Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Ang mga Philippine Marines ay kilala sa kanilang tapang, dedikasyon at hindi matinag na espiritu sa gitna ng panganib. Madalas silang unang ipinapadala sa mga lugar ng labanan o kaguluhan. Ang pagsasanay ng isang Marine recruit ay tumatagal ng halos 3 buwan o higit pa at ito'y nakadepende sa programa. Kilala ito sa matinding disiplina, hirap at sakripisyo. Maraming trainees ang hindi natatapos ang kurso dahil sa sobrang hirap.
Sa katunayan, sir, mahirap talaga ang training ng isang Marines. Totoo nga yung sabi nila sa labas na mas mahirap maging Marines. Dito ko napatunayan nang pumasok ako sa loob ng training center na mahirap nga talaga, huhubugin ang buong pagkatao mo, na babaguhin ang buong buhay mo habang nandito ka sa loob ng training center. Sa simpleng bagay lang na mula sa pagiging sibilyan mo, pagdating mo dito sa loob, parang babaguhin lahat, mawawala yung pagiging kilos mo na isang sibilyan. Pagdating dito sa loob, huhubugin ka nila para maging isang tunay na sundalo.
Tanging ang pinakamalakas at pinakamatatag lamang ang naging ganap na Philippine Marine. Ang mga Philippine Marines ay kilala sa kanilang tapang, dedikasyon at hindi matinag na espiritu. At sa gitna ng panganib ay madalas silang unang ipinapadala sa lugar. Tanging ang pinakamalakas at pinakamatatag lamang ang nagiging ganap na Philippine Marine. May kasabihang, once a Marine, always a Marine. Ibig sabihin, habang buhay nilang dala ang dangal at disiplina ng pagiging isang sundalong dagat, kilala rin silang elitista sa labanan dahil sa mataas na antas ng pagsasanay kumpara sa ibang sangay ng AFP. Ang mga katangiang ito ng isang Philippine Marine ang siyang nagbigay ng rason sa batang si Custodio J. Parcon Jr. ng Iloilo City. Lumaki siya bilang isang ordinaryong batang Ilonggo na may pangarap maging mandirigma para sa bayan. Matapos siyang magtapos sa high school noong 1980, ay kaagad siyang pumasok sa Philippine Military Academy at naging bahagi ng PMA Class 1987. Pinili niya ang sangay ng Marine na pagserbisyuhan. Sa paglipas ng panahon ay naging commanding officer siya ng 61st Marine Reconnaissance Company sa ilalim ng Marine Force Recon. Nagpatuloy siya sa paglilingkod sa mga mahihirap na lugar tulad ng Basilan na may labanan laban sa grupong Abu, May 7, 1993. Dito nasukat ang katapangan at dedikasyon ni Custodio Parcon Jr. sa Barangay Kapayawan, Isabela, Basilan. Noong panahong yun ay isa na siyang kapitan sa Philippine Marine. Bilang kapitan at commanding officer ng 61st Marine Recon Company, Ay inatasan siyang magsagawa ng pagsalakay sa kampo ng Abu na tinatawag na Camp Almadina para iligtas ang dinukot na si Luis Anthony Biel III. Infiltration sa gitna ng dilim ang ginawa ng grupo ni Custodio. Maingat nilang iniwasang maapakan ng mga minang itinanim ng mga kalaban sa lugar ng kanilang dinadaanan. Nang sumunod na araw, May 8 ay nakipagbuno ang kanyang tropa sa anim na armadong kaaway. Ang resulta ay dalawang kaaway ang natodas. May 9, napansin ni Parcon ang paghahanda ng kaaway para sa kontra-atake. Gumamit siya ng sniper fire kasama ang kanyang mga tauhan para in-neutralize ang ilang kidnappers at masugatan ang iba. Nangyari rin ang isang malubhang ambush. Isang bahagi ng tropa ni Parcon ay naipit sa killing zone ng kaaway habang nakatayo ang puwersa ng Abu. Sa ilalim ng malalakas na machine gun at mortar fire, si Parcon mismo ay gumapang papalapit sa pangunahing puwersa ng kaaway. Isang napakapanganib na hakbang habang ang ibang mga tauhan niya ay nagbibigay ng covering fire. Gumamit si Parcon ng smoke grenade sa posisyon ng kaaway para malinawan ang gunship helicopter na nagbibigay suporta mula sa himpapawid. May 10, 1993, sa huling araw ng bakbakan nila sa kalaban ay niratrat ng niratrat sila ng 50 caliber machine gun. Alam ng kapitan na kapag hindi niya kaagad maaaksyonan ito ay malalagay sa alanganin ng kanilang mga buhay. Kaya muli na naman siyang naghanap ng pagkakataong makaganti at mabira ang gunner ng kalaban. Matapos yun ay dito na dahan-dahang bumagsak ang opensiba ng kalaban at hindi nagtagal ay nagsimula na silang magsipulasan. Pagkatapos ng bakbakan ay nakuha na nila ang kontrol ng Camp Almadina na neutralize ang humigit kumulang 46 na mga Abu at higit sa lahat ay na-rescue ang dinukot na si Luis Anthony Biel III dahil sa kanyang ipinakitang katapangan, talino at malasakit sa kanyang mga tauhan. Bilang leader ng misyon ay ginawaran siya ng Medal of Valor. Ang pangyayaring ito ang nagmarka sa kanya bilang isang buhay na bayani sa hanay ng Marine Corps at ng bansa. September 30, 2019, matapos ang mahigit 30 taon sa serbisyo at bilang isa sa mga bihirang nabubuhay na tumanggap ng Medal of Valor, sa pareha ring taon ay idinonate niya ang kanyang Medal of Valor sa kanyang alma mater, ang Central Philippine University, bilang tanda ng kanyang pasasalamat at pagsasabuhay ng diwa ng serbisyo publiko.
Kay kung ari di si Jel Gutico or si Sam, mas gwapo to sa akon. And gapanumdom ko, most likely, sa amon mga asawa. Ginpili ko because of my wife.
Kay ang akon napangasawa ya through and through Centralian yan. In fact, ari di ang akon mother-in-law, si Nanay Gloria Ariola. Nay, please stand. I would like to acknowledge you. As I close, on behalf of my co-awardees and our respective families, I speak with gratitude for the wonderful, rewarding, and very enjoyable journey we experienced here in CPU. We will treasure forever the kindness, the generosity, and the friendship. Our heartfelt thanks to countless individuals of CPU who made our stay here so awesome and so memorable.
Ang buhay at karera ni Custodio J. Parcon Jr. ay halimbawa ng paglilingkod, tapang at sakripisyo. Sa kanyang aksyon noong 1993, ipinakita niya kung ano ang ibig sabihin ng above and beyond the call of duty, isang pamana na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga sundalong Pilipino. Ikaw, sa tingin mo ba'y kaya mong pumasa sa training ng Marines? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.